Ang i-share ko ngayon mga idol ay ang lakad namin sa araw na ito. Mula Fairview kami bumiyahe papuntang Bulacan sa may sementeryo at sa Golden Haven Memorial Park ang aming tungo dahil sa lugar na ito nakahimlay ang isa sa aming mga mahal sa buhay.
Kasama na pagbili, kasama na yung ano.
Dadalawin lang namin ang kanyang puntod upang gunitain ang mahalagang araw na ito. Dahil sa araw na ito ang kanyang paglisan dito sa mundo na ating ginagalawan. Kami dito bibisita upang mag-alay ng panalangin doon sa lugar kung saan ang kanyang pinaghimlayan. At may kasama kaming pari upang mabasbasan. Ito lamang ang tanging paraan ng pangungulila sa kanya ay maibsan. Pagkatapos ng seremonya, kami nagchika-chika muna. Doon ko napag-alaman nang ang okasyong ito ay may kasabayan. Dahil bukod sa Easter Sunday ay mayroon pa palang birthdayhan. Maya-maya ng konti kami nagliligpit na upang masinop ang mga bagay na aming dala-dala. Nang kami lumarga, buong akala ko'y kami pauwi na, ngunit may hudyat na hindi pa pala. Kaya ako'y sumusunod na lamang sa kanila kung saan mang nais nila pumunta. Ngunit ako'y nagulat at nagtaka dahil sa kainan o resto kami napunta. Nang ako'y nasa loob na ng restaurant, pag-aalala ang nasa aking pakiramdam dahil maganda ang ambience na tila mahal ang mga ulam. Baka kainin ko di mabayaran at makapaghugas ako ng pinggan. Ngunit pangamba ko'y manaibsan nang sabihin sa akin ng kasamahan. Nasagot na daw ng may kaarawan ang mga babayaran. Kaya ako'y kumalma at umupo na lamang sa isang mesa at naghihintay na lamang kung ano ang ihahain nila. Maya may lumapit na ang isang crew ng resto na may dalang mga pulseras na papel para sa aming mga braso. Ako na may nagtataka kung para saan ito. Ngunit aking napagtanto na isang palatandaan ito para di masingitan ng di kasama sa mga nagbabayad dito dahil self-service at ito'y eat all you can. Kaya ito ang kanilang paraan upang sa mga hindi kasali ay huwag masalisihan. Pagkatapos nag-relax muna nang kami mga busog na. Ako'y nagulat na may kumanta doon sa stage na tila live performing artist nila. Kaya naman ang kasamahan ko'y napakanta na.
How I need you.
So
Ikaw, Teo.
Ayaw ko. Ah, sige, sige.
Hanggang ang nasa paligid ay naghiyawan pa dahil ang kumanta ay ang esposo pala ng may kaarawan na senyorita. Nang matapos ang kasiyahan, kami naggayak na at maghanda na sa aming paglarga. Handa na rin kami sa aming mararanasan sa tindi ng traffic na madadaanan. Hindi nga ako nagkakamali. Traffic sa daay nananatili. Para wag naman mainip, ako muna ay umidlip. Dahil ang grupo'y magkakahiwalay ng sasakyan, kaya naman sila'y nagtatawagan. At kanilang napag-uusapan na sa Bibang Salo-Halo tuloy ang blowout ng may kaarawan. Kaya kami tumuloy na sa Fairview Terraces na kung saan naroon ang Bibang Salo-Halo outlet.
Kasi ano yan, sila eh. Birthday treat ng ano natin, ng ating senyora. Ano eh? Birthday treat ng ating senyora, Bebang Ice Cream.
Hello!
Oh, halo, halo. Bebang, halo, halo.
Hello!
At dito maghihintayan ang grupo kung sino man ang mauuna rito. Nang matapos malantakan ang halo-halong pinagpapantasyahan, kami na may handa ng lumarga, pauwi upang makapagpahinga na sa maghapon naming paglalakwatsa. Sabi ng mga kasamahan, pagdating sa Fairview tuloy ang kasiyahan. Ngunit ang aking pinangangambahan, baka sa tiyan ay di makayanan. Subalit akin pa ring pinauunlakan, bahala na kung anuman ang kahihinatnan. Hanggang dito na lamang at sana'y inyong naibigan ang maiksing kwento na aking laan. At maraming salamat sa may kaarawan na siyang punot dulo ng kasiyahan. Sa lahat ng makapanood sa video kong ito, maraming salamat din kaibigan. Ang hiling ko lamang na sana'y inyo namang puntahan ang munting bahay ko sa YouTube at manood ng video naman. Maraming salamat po. Sa muli!
Bebang!
No, bukod no.